Ayan, nagtry ako magawa nito na ng ganito. Ano tawag ito? Ice cream 4G bar or Graham 4G. Ano yung tawag ito ba? <laughs> Basta yun na yun. Dessert sa guys. Ayan, nilagyan ko siya ng mangga. Ayan oh. Binawasan ko na yung kanina. Tinikman ko siya kung okay ba ang lasa. Okay naman siya. Ayan.
Alright, the 5-year-olds of our generation might need to go work at if they're doing what we're seeing here.
Ito siya. Tingnan niyo. Ayan, ang sarap. Nakita ko lang ito sa TikTok, kaya try ko din siya.
Oh, please don't tell me it's Among Us.
Ayan.
Stop!
Kung anong makita.
How many have there been so far?
Kaso yung ano, yung tinappings ko, yung gatas, para hindi siya umalsa kasi hindi yung aking panghalo, hindi sa mixer.
9 years old. This is a very This is a very That is a
Yung mano-mano lang. Kaya pagod ako maghalo, kaya yan na lang. Pero next time, siguro perfect na. Ayan. Ang aking bunso is inuubo, kaya bawal sa siya nitong ginawa kong desserts.
Okay, I guess that does
Kaya sorry siya muna. Saka na sa kumain kung magaling na siya. Ayan, may mangga. Marami ako nilagay na mangga dito. Ayan, mamaya, anuhin namin to. Kakainin namin pagkatapos kain namin ng dinner. Ayan, thank you for watching. Ayan. Ganyan talaga ang mother, kung ano lang naiisip gawin para sa mga bata. Paborito kasi ito ng aking mga anak, lalo yung aking bunso. Gustong gusto niya to kainin. Yung ano nga yung tawag niya, Graham. Gustong gusto niya yun. Dami na kain siguro yan. Sobrahan sa kain ng matamis kaya inubo. <laughs> Ayan, bye-bye. Thank you for watching. Ayan, kainin na natin ito mamaya itong, ano tawag ito? Fudgee Barr ice cream ba yun? Bahala na kayo magsabi kung ano to tawag dito. Basta yun na yun. <laughs> Bye-bye!